Well mga kaibigan, back po tayo. Papunta po tayo ng Intramuros at uh, puntahan natin ang ating uh, isang kaibigan na matagal-tagal na natin hindi nakita dahil ngayon ng pandemya eh nawalan din siya ng panghanap buhay. So uh, puntahan natin. So yun mga kaibigan, papunta po ng Jones Bridge to. Ayan. So ayan, uh, bibiglain natin. Huh!
Hello, sir.
<laughs> Gulat siya.
God first.
Pare, kamusta pare?
Eto, malapit na.
Malapit nang?
Maubos <laughs> ang pasensya ko.
<laughs> Actually si pare, ito kaibigan ko ito matagal na ito. Hindi pa pandemya, magkakilala na kami nito.
Mm.
So uh, ayan, uh, siya po yung uh, ma ma malakas, masipag, may jowa, sana all.
<laughs> Ala ka. Asa na all?
Ayan. So pare, pabili ako pare, ano pare?
Nang papaya pinya.
Papaya. Papaya pare.
<laughs>
Huwag na muna yung pinya.
Shout out po.
Ayun.
Dizon Ray Vlogs.
Ayun, may vlog na siya pare. Malakas, malakas.
Ah, malakas. <laughs>
Sana all. Ayun, supportahan pa natin ang kanyang vlog, ayan. Pare, magkano pare?
twenty lang, sir.
twenty lang? Ay, pare, may vlog na siya.
twenty lang para sa'yo.
Pare, ingat ka pare ah.
Oo nga.
Namiss ka na namin pare.
<laughs> Talaga po.
Pedicab, pedicab.
Naka naka-subscribe na rin ako kay ano eh, kay Batang Maynila.
Ah, uh, bye, bata yun pare.
Ha?
Bata.
Ba? <laughs> Kay Batang Maynila, sa'yo, kay Rover, kay kay Chubero.
Salamat pare ah.
Ayan.
Sino yun? Ah, si Chubero.
Oo.
Si Tropa Chubero.
<laughs> Oo.
Akala ko si, akala ko Tubero.
<laughs> Chubero.
Okay ko wala kilala Tubero, Chubero pala.
Chubero. Ano to? Eh, plastiko na, no?
Huwag na, huwag na.
Tawag na?
Ang tamis po ng kanyang uh, papaya.
<laughs>
Matamis po.
Malapit na rin. Ang sa akin.
May ilan na?
Wala pa eh. Bago lang kasi akong YouTuber eh.
Okay lang yun, tuloy-tuloy lang.
one fifty plus.
Biyahe kuya!
one seventy-seven subscriber pala.
Okay na yan pa, tuloy-tuloy lang.
Oo nga eh.
Huwag ka lang mawala ng pag-asa.
<laughs> Small YouTuber pala ako. <laughs>
Wala man sa laki yan pare, pag-ugali yan pare.
Oo. <laughs>
Wala yan pare, pag, pa, ma, paano mahalin yung mga, mga trabaho mo o sarili mo.
<laughs>
Sino ito pare?
Hmm?
Hmm, ano ito?
Ha? Sige, God bless. Thank you.
Pare, ito pare ah.
Uh,
Sula na, sula na derm kuya. Pare ka pare ah, God bless ah.
thank you. God.
Ahem, ahem. So mga kaibigan, nakasama po tayo sa pedicab ni Kuya. At papunta po tayo ng uh, Intramuros, papasok. Kuya, ano pangalan mo kuya?
Fernando Fernandez.
Fernando. Wow. Kamusta man?
Oo, tiyaga-tiyaga lang kasi epidemic.
Oo, oh, eh.
Wala pang hanapbuhay na maganda.
Ay, araw-araw kumikita ka naman.
Tamang-tama lang pangkain, ganyan.
Ah, okay lang nga, atos, atos meron, di ba?
Oo, oo. Kasi mahal na rin ang bilihin, singkwenta pesos kanin isa, kalahating ulam, ganyan.
Oo. Hmm. May anak ka kuya? Kuya, doon, dumaan kuya, dumaan, dumaan.
Wala.
Yan.
Wala.
Wala.
Oo.
Hmm, ay.
Wala ba anak?
Wala pa, hindi ako nag-asawa.
Bakit?
Wala, kasi hirap ng buhay ngayon.
Bakit mahirap ba buhay ngayon?
Oo, napakahirap dahil kailangan niya meron kang magandang trabaho.
Hmm.
Ay yung tira, hindi ka sa bangketa.
Hmm.
Lalo pagka nagkaroon ng anak, mahirap magkasakit sa bangketa lang.
Oh, ano ba probinsya mo kuya?
Dito na ako, dito ako pinanganak.
Sa Manila.
Oo, Maynila.
Eh, saan yung mga pamilya mo iba?
Wala, yung iba nalipat sa Cavite, iba Olongapo, ganyan.
Hmm. Mga kapatid mo?
Nalipat sila. Sa Olongapo yung isa, yung isa sa Cavite.
Eh, yung kapatid mo?
Inampon.
Inampon.
Oo, inampon yun.
Ah, ikaw na tayo sa Manila pala.
Oo, ako lang natira rito.
Hindi mo ba namimiss yung kapatid mo?
Miss ko pa yung lalim babae, tatlo.
Hmm.
Tatlo kung hindi ko nakikita eh.
Hmm.
Eh, siyempre mahirap lang ako, hindi wala akong pang tustos para hanapin.
Oo nga. Gastos pa, no?
Oo, lalo kung makita ko man, nandito lang ako sa bangketa.
Hmm.
Eh, sa bangketa lang din matitira yun. Lalong mahirap po, sayang.
Ayun din, oh. Dito, dito ka. Pero okay lang yan. Importante.
Oo.
Importante masaya.
Hmm, basta masaya lang.
Ayan. Si Kuya po mga kaibigan. Sa si Kuya mga kaibigan, mag-isa lang pa sa buhay pala to. Sa saan ka natira kuya?
Bale, dito na rin sa sidecar.
Asad ka rin natutulog na lang?
Oo, tulog na lang sa sidecar.
Kawawa ka naman.
Kasi yung titiran dito, inaalis na, nilipat na sa iba, sa Cavite nga.
Ah.
Doon na nililipat sila.
Hmm.
Eh, yung hanap buhay naman, wala pa.
Hmm.
Kaya dito ang hanap buhay, dito bumabalik para maghanap buhay.
Ah, ayun.
Hmm.
Sige kuya, ah, tuloy-tuloy lang ang inyong papapadyak para po sa inyong pangkabuhayan.
Hmm.
Ayan. At kasama pa tayo malakas na kaibigan. Oh. Morning. Morning. So ayan si kuya. Ah. Ilan taon ka na kuya?
Kwenta na.
singkwenta ka na kuya?
Oo, oh, nineteen seventy-one.
Parang di halata ah.
<laughs> Lagi kasi masayahin, ganyan.
Parang sa trenta ka.
Lagi na masayahin. Hmm.
Parang sa trenta ka lang ah.
Para masaya lang lagi.
Sana all masayahin kuya.
Hmm.
Ayan.
Kailangan maging masaya lang.
Mm. So kuya, besides sa ganitong trabaho, ano pa ang ginagawa mo?
Ah, minsan nag-ano na ako, mga construction, ganyan.
Ah, construction.
Oo.
Oh.
Kaya houseboy,
Oh, saan pa? Saan ka pa napupunta?
dishwasher, yung mga tatanim sa ano, yung farm, tanim ng mga pakwan, ganyan.
Ano pa ba? Oh. Marami ka palang nalalaman kuya.
Hmm.
Sana all kuya.
Ayan.
Eh, da, di ka pala mawawala ng panghanap buhay kasi napakalakas mo pala.
Uh, sa edad ko parang siyempre wala nang ibang tatanggap ng ganyan, ganyan, construction, di na isipin na mahina na, hindi na kakayanin mag ano ng mga ganyan.
Hmm. Hmm.
Buhat ng mga mabibigat.
Ayun. Eh, baka balang araw makapag-asawa ka pa kuya, ano?
Eh, hindi ko na rin siguro, kung ano kapalaran na ibinigay. Oo, yun na lang.
Ah. Kung ano yung kapalaran na ibibigay, sana all, no?
Oo. Oo, yun na lang. Oo.
Ah. <laughs> So kuya, baka may gusto kang Uh, batiin dyan yung mga kapatid mo, yung mensahe sa kanila.
Oh, binabati ko sila. O, sana kung saan man sila roon, huwag naman sila mag-isip ng kung ano dahil sadya napakahirap din ng buhay ko.
Mm. Mm.
Eh, wala nga rin akong para na para mabuhay kundi magpadyak-padyak.
Oo, diretso na kuya.
Oo, yung,
Ano ang pangalan ng kapatid mo kuya?
ay yung isa, Emily.
Mm.
Yung sumunod, Tony Fernandez yun.
Apelyido po. Oo, ayan sa kaibigan ko, shout, shout out po sa kaibigan ko na titinda dyan. Hi. <laughs>
Yung pinakabunso, Teresa Fernandez.
Ah, ah.
Yung pinakabunso ng maliit pa, babae yun, tatlo silang babae.
Ah. Ayun. So kuya, uh, mag-ingat ka palagi at uh, sana'y uh, lumakas ka pa.
Oo. Mm. Maraming salamat.
Oo, at saka magkaroon ka pa ng jowa.
Okay.
Ah, <laughs> okay.
<laughs> Sana nga.
<laughs> Oh, okay agad.
<laughs> Oo.
Hindi naghihindi.
<laughs> Sana nga, para magkaroon ng trabaho na maganda, makakuha ng jowa.
Oo. Oo. So dito lang ako kuya.
Okay.
Ayan. So makapaghanap ka ng trabaho, yun ang number one goal mo.
Oh, number one. Oh.
Oo. Makapaghanap ka niyan, man.
Buo ng pamilya.
Tiwala ka lang, makapaghanap ka rin yan.
Salamat.
Ayan po.
Saka ito na yung mga iniwan ni Lou eh.
Ano, ano apelyido ni kuya ulit? Apelyido ng uh, kapatid mo?
Fernandez. Ah, yung mga kapatid ko, yung sila, yung mga hindi ko nakikita, ang babae.
Mm.
Si Emily Fernandez, Tony Fernandez, saka Teresita Fernandez.
Mm. Mm.
Teresita.
Bali nung inampun sila, Fernandez pa yung dala nila.
Ay, ay, hindi ko na lang alam kasi maliliit pa sila eh.
Mm.
Maliliit pa yung mga kapatid ko eh. Na nasa, ano pa lang, iba eh, eight years old.
Mm.
Yung iba, yung isa naman nasa
Mm. Pero tubong, saan talaga kayo? Tubong Tondo?
ditong Maynila.
Tondo?
Maynila lang, dito, dito Intramuros.
Intramurosan din. O, ayan.
Intramuros.
Si kuya po. Ayan po, kuya. Ingat ka sa iyong biyahe, ah.
Maraming salamat.
Saka, see you, see you sa kabilang side. Ayan, God bless po, kuya.
Thank you.
Ayan, si kuya po. Ayan. Ah, dandahan na, kuya. May sasakyan tayo, ah. Oh, sige po, ingat po, ingat po. So anyway mga kaibigan, ayun po, dito po tayo sa Intramuros mga kaibigan. Kasama po ating, ang ating kaibigan si Kuya kanina. At andito po tayo sa tindahan ni Mia. And Mia. Hi Mia. How are you Mia? At saka bibili po tayo ng load ba bibilin ko? Ah, mamaya na ako maglo-load pala. Ayan si Ami po mga kaibigan. Ayan po si Ami sa dulo. Yung naka-shirt na yan. Na, syempre na picturean kong maganda. Tapos yung isang mahihain, mamaya ko pa ilalabas yung picture niya. Yung nakatakip-takip yung mukha niya kanina. <laughs> Bakit? Tinatakot mo ako? <laughs> Tapos yung picture niya mga, yung picture niya mga sa anim, tapos yung dalawa nakatakip yung kamay sa mata, sa mukha niya. No, send ko sa'yo mamaya, Ami, ah. Ikaw na bahala mag-post doon, ah. <laughs> Ayan po mga kaibigan, magandang tanghali po sa inyo lahat. Ako po si Channel Redz po at nandito po tayo sa Intramuros. At hello po, peace out po sa inyo lahat. God bless you po.